Ayan, good morning mga idol. Hindi na pala morning, late morning na. Oh, naiwan na tayo ng tubig. Na-late tayo ng dating. Mag-fishing tayo ngayon ulit. Pang ulam lang. Ayan, kaya lang na-late na tayo. Sana makahuli pa tayo ng pampapain natin. Okay guys, huli muna ako ng pamain namin. Pamain ko pala. Dahil solo lang tayo ngayon. Oh. Wala tayong kasama, mga busy sa school. Oh. Let's go guys. Huli muna ako ng pain.
Twenty minutes later.
Yun guys, medyo sineswerte pa din. Dahil nakaulit pa tayo ng pamain kahit ibas na. Ito guys. Sheesh. Apat na piraso. Goods na rin yan. Tagal na din yan ng isang oras. Dito lang tayo guys sa ano. Dito lang ako sa likod ng Bird Island. Sa dating spot dito. Sa may unahan. Dito lang tayo ngayon. Dahil busy yung mga kasama natin. Okay guys, update ko na lang kayo mamaya. Uwi na ako. Bye.
One hour later.
Yun guys, bali uwi na ako. Tayo naka malaki na agad yung tubig. Oh. Na-late tayo ng oras guys. Pakita ko lang sa inyo yung huli ko guys. Bali ito lang yung huli ko. Pakita ko lang sa inyo. Yan guys. Goods na rin naman siya. Pangdaing. May pa yan guys. Bali anim na piraso. Tapos yung mga yan. Buhay na buhay pa guys. Yan guys, at pauwi na ako. Laki na yung tubig agad oh. Ulam guys. Alright.